Tatlong tulak ng droga ang arestado ng P N P sa kanilang isinagawang operasyon matapos magbenta ng shabu sa isang pulis na nagpanggap na buyer sa lungsod ng Tuguegarao. Yan ang balita ni Patrolwoman Richelle Ledesma.
Ang tatlong suspect sa pagbebenta ng illegal na droga sa isinagawang operasyon ng P N P Tuguegarao sa Carig Sur, Tuguegarao City, Cagayan noong ika twenty-one ng Mayo taong kasalukuyan. Batay sa report, na aresto ang tatlong kalalakihan na sina alias Bimbo, thirty-two anyos, si alias Mike, thirty-three anyos, isang businessman at si alias Benji, thirty-four anyos, isang magsasaka, lahat ay residente sa lungsod ng Tuguegarao. Agad na nadakip ang mga ito pagkatapos na magbenta ng isang transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu sa isang pulis na nagpapanggap na buyer. Nakumpiska mula kay alias Benji ang pangkontrabando tulad ng marijuana na nakalagay sa isang folded paper, dalawang piraso ng dried leaves marijuana, dalawang unit ng iPhone cellphones, isang plastic pipe na may drug residue lighter, isang unit ng Taurus nine millimeter caliber na may limang bala, kasama na ang Hilux na ginamit nila sa transaksyon. Samantala, nakumpiska naman mula kay alias Mike ang isa pang nakatuping papel na naglalaman ng marijuana at dalawang piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet ng shabu at isang lighter naman mula kay alias Bimbo. Ang pagsamsam sa mga nakuhang kontrabando ay sinaksihan ng kinatawan ng Department of Justice at dalawang barangay kagawad sa nasabing lugar. Naayos na ang kasong may paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two laban sa mga suspect. Patunay lamang ng pambansang pulisya ng Pilipinas, katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno, ay patuloy sa pagsugpo sa mga illegal na gawain alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa Bagong Pilipinas. Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Ledesma, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.